Ano itong napansin ni Meme Vice sa pangangatawan ni Kim Chiu? Biro nga lang ba o totohanan na? Madalas kasi ang mga pang-aasar ni Meme Vice ay totoong totoo. Hindi lang siya ang nakakapansin na tumataba ito. Lahat na rin ng mga kaibigan niya. Ngunit, ibinahagi naman ng iilan na sadyang tumataba nga dahil magaling mag-alaga si Paulo Avelino. Pinapataba sa pagkain dahil nga palagi itong binibaby at ayaw nagugutuman. Hindi kasi gusto ng aktor ang nakasanayan ni Kimmy na panay ang diet na halos tingting na sa kapayatan. Hindi maganda sa kalusugan. Kahit madalas ang pag-workout, mainam ang katamtaman na pangangatawan. Mahal pa rin naman siya ni Paulo kung tumaba man ito ng bongga. Ayon nga sa mga komento, ayan din napansin namin. Tuwing showtime, panay food trip siya kasama si Bestie Darren. Baka buntis nga o sadyang gusto ni Paulo na tumaba ito kahit papaano. Nasanay din kasi sa mga mata natin na payat siya at ayaw magpataba. Ngunit siyempre, maganda naman ang katawan niya ngayon. Hindi na sobrang payat, mas healthy. Pag ganon, hindi rin lapitin sa sakit. Salute sa iyo, Paulo Avelino. Iba ka mag-alaga. We love you, KimPau. Ipagpatuloy mo lang ang magandang ginagawa at pag-aalaga kay Kim Chiu.